Assalamualaikum! Isang maganda at punong-punong pag-asang araw sa lahat ng Bangsamoro saan mang sulok ng Mindanao. Tayo ngayon ay nandito sa bayan ng Datu Saudi Ampatuan upang tunghayan ang isa na namang kwentong tagumpay ng Bangsamoro. Ito po ang MAFAR Maguindanao. Ako po ang inyong lingkod, Baylab Undong. Ngayong araw, matutunghayan natin ang kwento sa likod ng tagumpay ng D S A Women's Consumer Cooperative. Ating alamin kung paano ba sila nagsimula, paano ba nila ito napalago, ano-ano ang mga estratehiyang ginawa nila para sa kanilang grupo, at kung ano-ano ang mga tulong at gabay ng MAFAR para sa kanilang kooperatiba. Halina't ating tunghayan.
Ako nga po pala si Mary Jane Di Maoco. Uh, maliban po sa uh, pagtatanim sa aming uh, lupain, uh, bilang isang membro ng isang cooperative, ang Datu Saudi Women Consumer Cooperative, yung pinagkikitaan namin na iba, ito po, yung mga product po na nakikita nyo dito sa harapan ko, itong handicrafts na gawa po sa bao ng niyog. Ito na po kung ano pa yung nakikita nyo at saka iba pa pong product ang kayang gawin ng Datu Saudi Women Consumer Cooperative. Nandito po ang mga bags na ginagawa po namin. Uh, kaya rin po namin mag-hand-painted. Uh, nananahi rin po kami ng mga toga, mga dress, kung ano-ano pa. So, uh, with this po sa cooperative na ito, ang laki-laki po ng naitulong nito sa amin. Dito po, nag-i-increase po yung financial namin. Uh, nakakatulong po kami ng malaki sa pangangailangan ng mga aming anak, yung mga bagay na uh, hindi na namin kailangan iasa o hingin pa sa asawa namin, yung hihintay namin kung ano yung iabot niya. Uh, dahil dito, nakakabili kami, naka, nasusustain namin kahit papano yung pang-araw-araw ng aming mga anak. Uh, with this po, sana po marami pa pong mga kababaihan na tulad namin na maingganyong ipakita, ilabas ang ating mga nakatagong mga talento kasi ang dami naman po talaga dyan. Itong handicrafts na ginagawa po namin, hindi po ito biro kasi lahat po ito makina po, sinasander, drill po. So yung trabaho ng isang lalaki, kaya po nating mga babae, pagka tayo po ay mahal natin yung ginagawa natin, lahat makakaya po namin.
Datu Saudi Women's Consumer Cooperative po ay nabuo noong December fifteen, twenty fourteen. Lahat po kami ay puro babae. Uh, karamihan po sa amin ay A R B beneficiary o ang aming mga asawa. Binuo po namin itong Datu Saudi Women's Consumer Cooperative na ang layunin po namin ay makatulong sa aming pamilya at para makilala po ang kakayahan ng mga kababaihan. Nabuo ang Women's, Datu Saudi Women's Cooperative nung ang mga kababaihan kasi mayroon kaming grupo, yung nag-aaral kami sa S W C, yung sa Umaha, tapos may mem-, membro kami ng mga S W C, hanggang sa maisip namin na bumuo ng kooperatiba, more on A R B, uh, beneficiary ang mga member namin. Ang purpose po talaga ng aming cooperative ay para yung mga kababaihan mabigyan ng hanap buhay, makatulong sa mga asawa namin, na mga farmers. Kasi kung asahan lang po namin yung asawa namin, tatlong buwan, tat-, apat na buwan bago kami mag-ani. So kailangan po na may pang-araw-araw kami na para sa mga anak namin na nag-aaral. Gumagawa po kami ng banana chips. Sa ngayon po, ang dami po namin nagawang mga tipas. At saka nasa Robinson po ang ano namin, yung naipabenta po namin doon sa mall ang karamihan na produkto namin. Itong mga ano namin, produkto po namin na ano, para sa yung coconut. Lahat po ng coconut, wala pong naitatapon doon. Pwede namin gawing handicrafts, pwede po namin gawing corsage, at saka yung mga handicraft po na ano, yung mga banig po, may, marami din po yung mga members namin na marunong gumawa ng weaving. Meron pa yung mga bayong. Pero ito yung nakapokus kami ngayon sa kung ano yung order ng mga tao. May yung mga bag po namin na customized. Alhamdulillah, sa tulong ng MAFAR, nakabangon po kami dahil sa noon pong July twenty twenty-two po, binigyan kami ng isang kalabaw at saka limang kambing na nandoon pa rin po. Yung iba ng anak na, tapos binigay naman namin sa another member. Tapos nakasali po kami doon sa MAFAR Links, yung pinapautang ng ano, one hundred thousand. Ang daming trainings din po na ano, training kami doon sa ano yung, meron kami mga packaging. Ang Datu Saudi Women's Consumer Cooperative ngayon, yung mga member namin, napakalaki na naitulong na madali na yung pag-ano namin, hindi na kami umaangkat doon sa bodega ng utang pa kami ng bigas, dito na kami umuutang sa cooperative namin. Nagpapasalamat kami kay B A R M Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim, kay MAFAR Minister Doctor Muhammad S. Yacub, at kay Provincial Director Doctor Ronjamin Maulana. At nagpapasalamat din kami kay M M O Sir Hamza Abdul, Ang M M O ng Datu Saudi. At kay Ma'am Samina na lagi ding naka, lagi nakasupport din sa amin.